Kamusta na kayo mga idol? Nandito tayo ngayon para talakayin ang mga karakter ng Hunter x Hunter na merong dalawang Nen type na tinataglay. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Simulan natin mga idol sa enhancement na Nen type. Ipinakita sa bagong Nen chart na ang mga purong enhancer ay sina Gon Freecss, ChairmanNetero, Uvogin, at si Komugi. Ang mga enhancer naman na may halong emission ang Nen type ay sina Ikalgo, at si Goto. At ang mga enhancer naman na may halong transmutation ang Nen type ay sina Pam, at si Nobunaga. Pumunta naman tayo mga idol sa transmutation na Nen type. Ang mga purong transmuter ay sina Hisoka, Bisky, at si Yuppie. Makikita naman sa bagong Nen chart na sina Killua at Machi ay parehas ng transmuter at enhancer dahil nasa midpoint na sila ng dalawang Nen type na ito. Kaya masasabi natin na halos dalawang Nen type na ang kanilang tinataglay. Ganun din si Hanzo na ang kanyang Nen type ay nasa midpoint na rin ng transmutation at conjuration. Kaya masasabi rin natin na halos dalawang Nen type na rin ang meron ito. Pumunta naman tayo mga idol sa emission na Nen type. Ang mga purong emitter ay sina Zeno Zoldyck, SilvaZoldyck, Knov, Razor, at si Meruem. Si Leorio naman ay isa ring emitter pero meron din itong halong enhancement sa kanyang Nen type. Ganun din si Franklin, ngunit ang kaibahan nito, nasa midpoint na siya ng emission at enhancement na Nen type. Kaya masasabi rin natin na halos dalawang Nen type na ang tinataglay nito. Si Pokkle naman ay isa ring emitter pero meron naman itong halong manipulation sa kanyang Nen type. Ganun din si Melody, ngunit ang kaibahan rin nito ay nasa midpoint na siya ng emission at manipulation na Nen type. Kaya masasabi rin natin na halos dalawang Nen type na rin ang meron ito. Pumunta naman tayo mga idol sa conjuration na Nen type. Ang mga purong conjurer ay sina Shizuko, Gentru, Kortopi, Knuckle, at si Abengani. Si Kite naman ay nasa midpoint ng conjuration at transmutation na Nen type. Kaya masasabi rin natin na halos dalawang Nen type na rin ang meron ito. Si Tsubone naman ay nasa midpoint na rin ng conjuration at transmutation na Nen type. Kaya halos dalawang Nen type na rin ang tinataglay nito. At si Kurapika naman ay nasa midpoint na rin ng conjuration at specialization na Nen type. Alam naman natin na si Kurapika ay isa talagang conjurer pero nagiging specialist ito kapag nagbabago ang kulay ng kanyang mga mata at nagiging pula. At nagagamit nito ng 100% ang lahat ng uri ng Nen. Pumunta naman tayo mga idol sa manipulation na Nen type. Ang mga purong manipulator ay sina Illumi Zoldyck, Morel, at si Poof. Ang mga manipulator naman na may halong emission ang Nen type ay sina Ponzu, Shalnark, at si Kalluto Zoldyck. Ang manipulator naman na may halong specialization ang Nen type ay si Milluki Zoldyck.
At panghuli, pumunta naman tayo mga idol sa specialization na Nen type. Ang mga purong specialist ay sina Chrollo Lucilfer, Pakunoda, Neon Nostrad, Neferpito, at panghuli si Alluka Zoldyck. Si Ging Freecss naman mga idol, hindi sinabi kung ano ang kanyang Nen type dahil kung titignan nyo ang bagong Nen chart na inilabas, si Ging Freecss ay ibinukod sa mga karakter na nabanggit natin kanina. Kaya di pa talaga sinasabi ang totoong Nen type nito. Pero kayo mga idol, anong masasabi nyo sa bagong Nen chart na inilabas? At kung ano rin ang opinion nyo sa tunay na Nen type ni Ging Freecss? Maaari nyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood, at God bless sa inyo mga idol. Huwag nyo rin sanang kalimutan na suportahan ang aking bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin mga idol, for more Hunter x Hunter Tagalog content.